Matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Yolanda sa Kabisayaan, tumambad ang matinding pinsalang iniwan nito. Sa pinakahuling tala ng NDRRMC, mahigit 4,000 buhay ang binawi ng trahedya. Nagtungo ang Alisto sa isang mass grave sa barangay San Joaquin sa bayan ng Palo, Leyte. Dito namin inabutan si Jerry na nagtitirik ng kandila sa isang bahagi ng libingan. Kabilang ang kanyang pamangkin na si Joaquin sa mga nalunod ng rumagasa ang tubig sa kanilang bayan habang siya ay nasa Catbalogan. Pumanaw ang paslit sa murang edad na 8.
Lunod. Sa ano, alon.
Bale,
Dahil malakas daw alon dito, eh. Malalaki daw yung alon.
bale.
Kaya doon lang sila sa bahay pag ano, hindi sila nag-evacuate. Pag ano raw, yung tubig bigla na lang tumubo. Wala na, hagip na sila, tangay na sila ng ano, tubig.
Bukod kay Joaquin, hindi rin nakaligtas sa mga magulang, kapatid at ilang pinsan ni Jerry. Ayon kay Jerry, unang nahanap ang mga labi ng kanyang pamangkin. Subalit dahil sa layo ng kanyang pinanggalingan, hindi man lang niya ito nasilayan bago mailibing. Nakita rin ang araw na iyon ang bangkay ng kanyang nasawing kapatid. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin niya nahahanap ang labi ng kanyang mga magulang at mga pinsan.
Kailangan ano lang, tanggapin mo na lang na gano'n. Wala na sila.
Ang karanasan ni Jerry ay hindi nalalayo sa nangyaring bangungot kay Mary Joy. Bago pa manalasa ang bagyo, inilikas siya ng kanyang mister na si Romeo kasama ang kanilang 5 taong gulang na anak na si Romar. Dahil mabilisan ang kanilang paglikas, tanging takuri at isang pugon lamang ang nabitbit nila sa Astrodome na nagsilbing evacuation center ng maraming pamilya sa Tacloban.
Umuwi pa siya doon sa bahay kasi sabi niya titingnan ko yung mga gamit. Nasanay kasi siya na tuwing may bagyo, hindi niya iniiwan yung bahay namin. Pero kami, inililikas niya na.
Ilang sandali pa ay naramdaman na nila Mary Joy ang bagsik ni Yolanda. Matinding takot ang naramdaman ni Mary Joy habang unti-unting sinisira ng malakas na hangin at rumaragkas ang tubig ng Astrodome na sana'y magsisilbing proteksyon nilang mag-ina.
Noong nandiyan kami nung anak ko na sinasabihan ko, anak, nung pumutok na yung sa pintuan na pumasok na talaga dyan yung tubig na napakalakas. Kasi nag-crack na yung mga poste doon eh, sa baba. <clears throat> Sinabihan ko anak ko, ano ko, kahit anong mangyari, pakakatandaan mo na mahal na mahal kita.